Okay, mga kamukil. So yung ating pag-i-install ng spandrel, no, dito sa ating overlap ng ating bubong. Yan. Ito na, ito yung parte ng likuran ng bahay mga kamukil na tinatrabaho namin dito. Ayan, tapos na siya mga kamukil. O kahapon, yan yung trabaho, yung paggagater dyan sa pinaka-diagonal niya. So kaya ganyan yung forma niya mga kamukil dahil sa forma po ng pader, no. So ganyan po yung naabot ng forma niya. So yung roofing natin, ganyan yung estilo, no. So bali equivalent ng dalawang bahay itong trabaho namin mga kamukil, isa dito, isa din dun sa harap, no. Kasi napakalaki nito. So paikot na yan dito. So ayan, napakalinis niya mga kamukil, oh. Kapag spandrel, no, yung ating gagamitin, o di kaya ceiling metal cladding yung ating gagamitin. Iba po yung ceiling metal cladding mga kamukil at iba din po yung spandrel. Pero pareho lang sila na metal, no. Ang kaiba lang nila mga kamukil, malapad yung ceiling metal cladding, nasa 108 yung effective width niya. Ito kasi maliit lang siya. Pero kapag spandrel yung atong gagamitin mga kamukil, yung haba niya is wala pong problema kapag sa planta kayo mismo bibili, no. Kung gaano kahaba yung gagamitin niyo, yun po yung inyong, o yun yung bibilhin niyo sa planta, walang problema, no? Wala siyang minimum o maximum na haba. Yung lapad niya lang ay meron siyang minimum. Ayan, o. Paikot na siya dito. O, yan po yung ating pagkikisami hanggang dito mga kamukil. Ayan.